Hello everyone! Kumusta kayo dyan? <laughs> Pupunta lang ako guys ng ano, Costco. <laughs> Makabili guys ng ano, soft drinks sa Costco kasi medyo mura doon ang soft drinks compare sa ibang store. Para pang ano natin sa restaurant. Ganito yung ginagawa ko pag araw ng day off. Pag nagising ako at nakapag uh, kape, yon, pupuntahan ko ang Costco para makabili tayo ng soft drinks. Pero minsan pag uh, may makita akong medyo maganda-ganda at uh, mura din ng mga gulay-gulay, binibili ko na rin. Pero ang talagang pinaka main purpose ko sa pagpunta ng Costco is uh, makabili ng soft drinks. Kasi mura lang. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Mag-iingat tayo parati ha. Ano man ang mga ginagawa natin sa buhay, lagi po tayong mag-iingat. At sa mga naapektuhan hanggang ngayon, di pa rin nakakabangon. Lagi pa rin nag-uumpisa sa mga naapektuhan ng uh, bagyong sunod-sunod. Ang, hanggang ngayon ata, may bagyo pa rin. Di pa rin matapos-tapos. Before, before end of the, uh, the year siguro, talagang may mga pumapasok, pang, pumapasok pa rin bagyo. Yes, yeah. Mag-ingat po tayo parati at uh, laban lang.
Kawawa lang talaga yung mga wala ng panimula. Lahat naman tayo nagdadaan sa malaking pagsubok. At sana malampasan natin lahat yon.